Audio Jungle.
Haunted library nagtataglay ng mga espiritu ng namatay. Sa isang maliit na bayan, may isang lumang aklatan na tinatawag na Pamana ng mga Diwa. Ang lugar na ito ay puno ng mga kwentong nagbibigay buhay sa mga pahina, ngunit hindi lamang sa paraang pangkaraniwang aklatan. Ang mga espiritu ng mga namayapa ay nabubuhay sa pook na ito, naglalakbay sa pagitan ng mga estante at nagdadala ng kanilang mga kwento mula sa kabilang buhay. Isang araw, isang dalaga na nagngangalang Isabela ang dumating sa aklatan. Siya ay isang malikhain at mapanaginip na nilalang na laging naghahanap ng mga kakaibang kwento. Matapos siyang pumasok sa aklatan, biglang nagbukas ang pinto ng mag-isa, nag-iwan ng malamig na hangin at kakaibang vibe sa paligid. Habang naglalakad si Isabela sa mga pasilyo, napansin niyang may mga nakatanim na kulay kahel na kandila sa iba't ibang bahagi ng aklatan. Tinatangkang suriin ang mga ito. Biglang nagdilim ang paligid at nagsalita ang isang mahinang tinig mula sa kakaibang anino. "Isabela, maligayang pagdating sa Pamana ng mga Diwa," sabi ng tinig, "ako si Agnes, isa sa mga espiritu na naglalakbay sa pook na ito." Nagulat si Isabela, ngunit hindi siya natatakot. Sa halip, siya ay naging mas inip na alamin ang mga kwento ng mga espiritu. Agnes ay nagsimula ng kanyang kwento tungkol sa kanyang buhay noong panahon ng digmaang pandaigdig. Isa siyang manunulat na namatay sa gitna ng gulo ngunit hindi pinalad na mailathala ang kanyang huling akda. Ang kanyang diwa ay nanatili sa aklatan, at hanggang ngayon, ang kanyang mga kwento ay naghihintay na mabasa.
Binigyan si Isabela ng kakayahang makipag-usap sa iba pang mga espiritu. Isa-isa, sila'y nagkwento ng kanilang mga hinanakit, kasiyahan, at mga lihim na nababalot ng mga pahina ng mga aklat. Sa bawat kwento, nararamdaman ni Isabela ang mga damdamin ng mga espiritu, nagiging buhay ang kanilang mga pagkatao.
Ngunit sa gitna ng kanyang paglalakbay, napagtanto ni Isabela na may isang masalimuot na misteryo na bumabalot sa aklatan, isang kwento ng pag-ibig at pagkawala ang bumabalot sa isang bahagi ng library. At ang mga espiritu doon ay nagtatago ng isang malupit na lihim. Dahil sa kanyang pagiging mapanaginip, nagtagumpay si Isabela sa pagbuo ng kwento ng pag-ibig at pagsilang ng lihim na nagdudulot ng pag-aalinlangan sa mga espiritu. Binigyan niya sila ng kapayapaan at pagkakataong magpakawala. Habang lumalabas si Isabela mula sa aklatan, napansin niyang ang pook ay biglang nagliwanag, at tila ba may kakaibang enerhiya ang bumabalot sa buong lugar. Ang mga espiritu ay nagpasalamat sa kanya at nagbigay ng paalam. Bago siya umalis, si Agnes ay bumulong sa kanyang tainga. "Maraming salamat, Isabela, sa iyong tulong, nahanap namin ang kapayapaan na matagal na namin hinahanap."
Sa paglipat ni Isabela, iniwan niya ang pamana ng mga diwa na puno ng mga kwentong nagbibigay buhay sa mga diwa ng mga taong yumao. Isang araw, may ibang mangangailangan ng tulong at kakaibang pakikipag-usap sa mga diwa, at ang aklatan ay patuloy na maghihintay para sa mga tulad ni Isabela na handang makinig sa mga kwento na di mabilang. Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong kababalaghan.